So ngayon, ano na ba yung rally dyan sa Pilipinas? I hope maganda ang resulta niyan. Dahil ang pinag-uusapan, pera ng gobyerno na ninanakaw ng iilang opisyal at government employees. Ngayon, ito, yung bilyon na pera na yan, kung maitulong mo yan sa mga magsasaka, mga farmers, malaking impact yan sa gobyerno. Let's say for example, yung 1 billion pesos, ibibigay mo yan na libreng binhi sa mga magsasaka, libreng binhi ng palay, binhi ng sibuyas, kamatis, okra, talong, lahat ng mga binhi ng gulay. After 3 months, babalik yan sa market. Ano ang magiging resulta? Hindi mumura yung presyo ng gulay kasi libre yung binhi, hindi na yan inutang ng farmers. Eh kung sasamaan pa yan ng libreng abono, libreng fertilizer, hindi mas lalong mumura. Kayang-kaya ng gobyerno magbigay ng libreng binhi at libreng fertilizer sa mga farmers. Ganon din sa mga animal farmers, yung mga nagpapalaki ng mga hayop, ng mga kambing, ng mga baka, ng mga baboy, at saka yung mga fish, nagfi-fish farm. Bilyon ng pera ng gobyerno, nawawala lang, napupunta doon sa personal account ng kung sino-sino. Kung mabigay ng gobyerno yan sa mga farmers, sa mga sektor na talagang makakatulong sa Pilipinas, yung impact sa merkado malaki. Yung pagkain mumura, yung bibilihin, bababa yung presyo, lalo na yung bigas, yung gulay at saka yung karne. Lahat yan, bababa yung presyo. Kasi yung gobyerno na mismo, yung pera doon na ninanakaw lang na billions, pwede pala eh, kita mo nawawala yung billions na billions, parang wala lang. Eh di pwede rin magbigay ang gobyerno ng isang billion sa mga farmers, isang billion doon sa mga hog raisers, sa mga fish farmers dyan. Kasi ang billion na makikita na naman ng gobyerno next year, may budget na naman dyan. Bakit hindi pwedeng gawin ng gobyerno yan? Kung magawa ng gobyerno yan, hindi ko maniwala na yung presyo ng bigas, hindi yan bababa kahit 10 pa. Yung sinabi niyang 20, magiging 10 yan. Yung kilo ng kamatis, sibuyas, magiging taglima na lang siguro yan. Yung kilo ng isda, tag 10, 20. Yung pera ninanakaw lang, walang nangyayari. Binibili ng mga luxury cars at saka mga helicopters at mga private jet. Kung may bigay yan sa tao, malaking impact sa gobyerno. Kaya,